Isa ka bang member o beneficiaries ng 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program? O kaya nagnanais na mapabilang sa programa? Kung oo, panoorin nyo ang ibabahagi kong video dahil tatalakayin ko dito kung ano-ano ang mga kondisyones ng 4Ps program ng Dswd. Dapat alam mo ang mga ito dahil pwede kang matanggal o ma-evict sa program. Bilang benepisaryo ng 4Ps, kaakibat nito ang responsibilidad na sundin ang mga kondisyong pinapatupad ng programa sa nutrisyon, kalusugan at edukasyon, kapalit ng tulong pinansyal. Ano-ano nga ba ang mga kondisyon ng 4Ps program? Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe bilang suporta sa aking channel. Simulan na natin. Ano ang mga kondisyon ng programa? Una, ang mga batang nasa 3 hanggang 18 taong gulang ay kinakailangang pumasok sa eskwelahan at dumalo sa klase ng hindi bababa sa 85% ng kabuuang bilang ng klase kada buwan. Sa kasalukuyan, hanggang tatlong bata lamang kada pamilya ang maaaring mapili para i-monitor ng programa na maaaring makatanggap ng tulong pinansyal para sa edukasyon. Pangalawa, ang mga buntis ay kinakailangang magpakonsulta bago at matapos manganak at magpaanak sa isang lisensyadong propesyonal upang sila ay makatanggap ng postpartum care at essential newborn care para sa kanilang bagong silang na sanggol. Pangatlo, ang mga batang nasa 0 hanggang 5 taong gulang ay kinakailangang magpabakuna at regular na magpakonsulta sa mga health professionals upang mamonitor ang kalusugan. Pang-apat, ang mga batang nasa 1 hanggang 14 na taong gulang ay kinakailangang uminom ng pampapurga dalawang beses sa isang taon. At ang panghuli, dapat may isang responsableng miyembro ng pamilya na kailangang dumalo sa Family Development Session or FDS kada buwan. That's all guys, sana nakatulong ang ating video sa lahat ng member ng 4Ps. Huwag pong kalimutang isubscribe ang ating channel para sa susunod na mag-upload ako ng mga bagong video ay ma-update kayo ni YouTube. Maraming salamat! Bye!